Baka hindi nyo pa alam kung paano burahin ang posibleng daluyan ng virus sa ating cellphone. Ito ay ang mga lumang datos na nakastored sa ating Google Chrome. Ang iba dito ay hindi natin familiar at kumakain pa ng malaking storage at ang iba rin dito ay nagdadala ng mga ads sa phone. Kaya para sa safety at privacy na din ay burahin lang natin to. Kung papaano, sundan nyo lang po ito. Buksan lang po natin ang ating Google Chrome app. Tap three dots sa upper right side. Then tap Settings. Scroll up at sa ibaba ay pindutin ang Site Settings. Then sa pinakaibaba ay makikita po natin ang data stored. Tap lang po natin. Then dito natin makikita lahat ng mga lumang sites at bagong sites na kumakain o nangungulikta ng data at ang iba sa mga sites na ito ay hindi safe, kaya for safety and privacy ay burahin lang natin ta. Pindutin lang po natin ang Delete All Data. Sa ganitong paraan ay makakasigurado tayong safe sa virus at protektado ang ating privacy.